Ako po ay si Inie Palacio. Nang ako ay tanungin kung pwede kong i-share sa inyo ang aking experience dito sa London, madali po akong napao. Ngunit may takot dahil hindi po ako sanay magsalita sa ganitong grupo. <laughs> Kaya ngayon pa lang po, humihingi na ako ng paumanhin kung mapapansin niyo ang nervyos ko. Isa po akong guro sa Muntinlupa, Rizal. Nung ako ay nagdesisyon, iwanan pang samantala ang aking pamilya. Gaya rin ng ibang OFW, ang layunin ko noon ay para kumita. Tumaas ng kaunti para makaangat sa pang-araw-araw na buhay ng aking pamilya. So, ang una ko pong sinubukan magtrabaho sa isang hari sa Riyadh, sa Saudi Arabia. At ito po ay noong taong 1989. Maayos naman po ang naging buhay ko doon. On top of my work as a nanny to one of the king's children. So, I used my skill in for sewing, so which I learned when I was in the Philippines. Gumawa po ako ng mga damit para sa amo kong babae at para din sa kanyang anak. Nagugustuhan po ang gawa ko kaya para na rin sa nagugustuhan po ang gawa ko. Kaya nagpagawa na rin sa akin ang iba pang asawa ng hari. Maliit nga lang po ang sahod ko noon, kaya po pagkatapos ng 2 taon, binigyan po ako ng Diyos ng pagkakataon para makalipat dito sa London. Yun po ay taong 1991. Mabait po naman ang mga una kong amo dito sa London. Tagapag-alaga ko rin po ako ng kanilang mga anak. Kaya nga lang po, pagkatapos ng 6 na taon, sila ay nangibang bansa na. Dahil sa magandang reference ng aking mga unang amo, ako po ay natanggap sa American Embassy bilang isang housekeeper at seamstress sa bahay ng isa nilang minister dito sa London. So, dito ko po naisipan mag-extra work gaya ng pananahi ng mga gown, kurtina, seat covers, at kahit ano pong pwedeng pagkitaan sa sewing. So, modesty aside, lahat naman po ng mga gawa ko nagugustuhan ng asawa ng minister. Kaya bilang tulong sa akin, ako po ay kanyang inirekomenda sa kanyang mga kaibigan hanggang sa magkaroon ako ng sarili kong customer. Dahil po hindi sapat ang kinikita ko noon at ang aking mga anak ay pawang nasa kolehiyo na.
Naisipan kong maghanap ng ibang employer. So after 2 years, nag-resign po ako sa American Embassy. Tinanggap naman po ako ng mag-asawa na naging mabait sa akin. Maunawain sila sa kalagayan ko na isang ina na nagpapaaral ng limang anak sa Maynila. Dahil madalas sila sa ibang bansa, pinagbigyan nila ako na mag-aral ng jewelry making at caregiver. Pagkatapos ko po ng short courses na ito, nag-umpisa akong mag-design at gumawa ng mga accessories. Pag may natapos akong necklace o bracelet o hikaw, pinasusuot ko ito sa amo ko pag siya ay uma-attend ng mga parties. <laughs> So, nagugustuhan naman ng kanyang mga kaibigan at ito ang nagbukas ng pagkakataon sa akin na seryosohin ko ang paggawa ko ng fashion accessories. So hanggang ngayon po, full-time carer pa rin ako sa amo ko. At I am happy to say na nakapag-umpisa ako at nakakabili na rin po ako ng paunti-unti ng gamit para sa aking munting negosyo. So, gaya ng mga display, ng mga displayhan ng mga accessories ko, kahon, mga boxes. So, pagkatapos ng gawa ko, dinidisplay ko sa mga boxes ang mga ginagawa kong necklace. Pag nakakita ako ng mga precious stone o gems o beads na magaganda, ang magagandang presyo dito sa London o sa Pilipinas pag ako nagbabakasyon. So, binibili ko na rin po yun para take advantage sa mababang presyo. Nag-a-attend po ako ng mga trade fairs to widen my knowledge of jewelries. Bumibili din po ako ng mga magazines to update my own current trend. Mga foreigners na rin po ako. Mga foreigners na rin po ang mga customer ko, mga buyers ko, at mga Pilipinong mga matatagal na rito. May ahente na rin po ako. At <laughs> sa ganito ay makakatulong din po ako sa kapwa Pilipino. Tumatanggap din po ako ng mga order na sa kanila ang design na aking sinusunod. Jewelry making po ay part-time ko lang. Pero ito pong part-time na ito ang malaking tulong sa padala sa pamilya. So maligaya po ako sa ginagawa kong ito, not only because of my extra earnings, but also making new friends, Filipinos, foreigners, at isa pong magandang dahilan ito, makapag-alis ng lungkot at the same time kumikita pa.
Pinag-iisipan ko pong mag-semi-retire in 2 years' time, then consider to go full-time sa aking business. God give me this gift and I am happy to use it. I know this will bring me where I wish and hope to be. Tiyaga at sipag lang po at makakarating po tayo sa ating patutunguhan. Maraming salamat po. Magandang gabi.